Ara, <laughs> nagsada naman bugha. <laughs>
Oh?
Ha? Pay unod. Na agud-od pa man na oy, sabaw ra. Agud-od ra. Wa pay unod. <coughs> Butong na sobra na pud ka butong. Wa pay sud. Ah, wala ga. O sige lang ga. <laughs> Salamat gang. <laughs>
Ngano man lagi itong gipanitan ni kuan gani ha? O gibuak.
May unod ato.
Hindi, kuan gyud.
Depende. Ta- timingan kung pila na ka days kung uban. Napoy agud-od pa.
Na, usa ra man ni sila kabulig.
Asa usa ra siya kabulig.
Oh.
Daka ni na pod be, suway ni be. Kari.
Be.
Mm. Kana siguro dili pa may unod-unod na na.
Mao ra man ning kuyuga oy.
Di man kay amat-amat ra baya ang lubi mo kuan na ay nag-una na, awahi pag dako siyempre ah wasay man gud eh. Wa na siya ni uyog ganina no. Tubig ra pud siguro na. Ah, sige ra eh. Di mataka kuan kung pila na siya ka days gud. Kalimot na pud tag ipo ma molahing na pud sa punuan na butong gihapon. Limpyo na imong wasay.
Hmm.
Asa na imong giwasay? <laughs> Klaro ha. Aka na gahi na oy na <laughs> ginay unod. Ah, da da lagi unod. Kay gahi na iyang kuan. Gahi tani sirit.
Pa, akong kutsilyo.
Sirit ang tumoy gud.
Akong kutsilyo.
Hala ka nagsirit naman ang sabaw eh be sa be.
<laughs>
Iyag di kilid ato tapyasa lagi usa para malimpyo. Tapyasa sa na ba para malimpyo. Na mao ni imo kahugaw eh. Kaitom ana eh.
Kaunon sa dini mo ng itom.
Mm. Di itrapos imong naong. <laughs> Imong ati-atihan. <laughs> Sige lang kag suyop oy.
Kalami.
Kalam na sig suyop na humok-humok na ay nindot kay na ibukayoon. Sakto kaayo.
Makaon man ni. Karon magbuak ko na to magpangay kutsara.
Imna sa kagamay mo buslot. Be kadiyot. Paimna ko be. Ay busa. Oops. Be. Hmm. Be. Kadit guniti sa kamera be. Ay paong hap si impagmon. Oh, naalihan sa imong kamot.
Kabiha pa yung nagbutong eh. Api na maghigop ang bunot.
Ay, gabi. Wala ginawa ginawa. <laughs> Mga unta. <laughs>
Ay, may nagpiknik ba kaya ari dili sa bukid ari sa
Niya sa lungsod ng ng motong. <laughs>
Be, Wana?
Oh. Ara, ah.
Wana. Apay magmanok eh.
<laughs> Retire na si siyang manok. <laughs>
Amo. Ay, paniwasay eh.
Siya. Wasay. Niya sa kutsara anak ron imo na siya nagkuan lugit.
Kusog kay kusog kay gunat.
Sa ilugit ana.
Araw, oh, pwede pa kayo.
Ay la, no ra. Katong bunot may panglugit. Paday pakarion ako sikit eh pakuhaon nako og kuan. Kanang panglugit ana.
Hindi kutsara.
Walay sako dito sa balay nga hakutan ani. Hmm.
Kutsara ba kutsara?
Mm, lagi ako parion. Okay guys, thank you for watching. Namutong mi diri sa daplis kalsada ay. Di as lungsod namutong, wala sa bukid. Okay, thank you for watching.
Balik ko na.